Naniniwala ba kayo na dumarami na naman ang tulongge sa MAYNILA? Dumami na naman ang droga sa MAYNILA? Tuwang-tuwa kayo mga adik ha? Kokonyatan ko kayo. Tigilan niyo yan ha? Hindi, totoo. Ako eh, binibiro-biro ko yan, pero sa totoo. Nung araw, hindi ko naman po binubuhat ang bangko ko. Nung araw, naramdaman nyo may gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno sa lungsod ng MAYNILA. Nay, tay, pangalawa kong gagawin, may awa ang Diyos. Sa tulong ninyo nakabalik tayo. Ibabalik ko ang kapanatagan ng pamumuhay sa lungsod ng MAYNILA. Kaya, mga tulongges, sa ibang bayan na kayo tumira, ha? Huwag dito sa oblo ng MAYNILA. O kaya naman, gusto nyo, magbago na kayo. 39 days na lang. Sumuko na kayo.
Magbago ka na!
Hindi. Pwede naman tayo lumaban ng parehas. Tingnan nyo si Awi.
Oo nga!
Vendor sa kalsada. Oh. Awa ng Diyos. Nakaraos siya. Aba, akala mo ngayon, honorable. Gatmabi. Oo, di ba? Kasi ang pangalan niya ngayon, may duktong na eh. H-O-N. Oh. Honorable. Eh, pwede naman pala. O sino mag-aakala? Ito, real talk lang ha. Mahirap paniwalaan, pero yun ang totoo. Hindi ko naman pwede ikubli yun sa mga taga-Mabuhay, taga-Arten. Sino mag-aakala, basurero pwede maging mayor ng MAYNILA? Hindi, totoo naman. Di ba? So, posible. Huwag na kayo mamerwisyo ng kapwa natin pobre. Magbago na kayo ng linya. Huwag na kayo magtrompeta. Alright, tay. Pangatlo kong gagawin. Napanood niyo ba yung video kanina? Ibabalik ko lang. Pabahay. Palupa. Marami dito kasi ang lupa hindi kanila eh. Kalusugan. Ibig sabihin, Nay, Tay, tatanggalin ko na yung online-online schedule na yan sa health center. Kasi una kong tatanggalin dyan, yung leader nila.
Online schedule? Kailangan pa ng internet?
Magpapaload ka pa, Yorme! Yorme, magpapaload ka pa!
Ha? Magpapaload ka pa? So, kailangan naka-schedule ka pag papacheck up. O dapat schedule mo rin yung sakit mo. Oh. Health center, healthcare system, hospital. Oh. Edukasyon. Trabaho. MBN, Minimum Basic Needs. Healthcare, education, housing, jobs. Yun yun. Nakita nyo ba? May pruweba? Napanood nyo? Nangyari ba yung sinabi ko? O di mangyayari na lang ulit yun. Okay ba sa inyo? Sa totoo lang, kaya ko inuna yun. Kasi lahat yun dinanas ko eh. Lahat yun, mangupahan, mapalayas, ma-squat, eskwela. Saan ka nakakita? Ma-hospital ka. Pati dextrose mo, ikaw pa bumibili.
Naghihingalo ka na, Yorme, bibili ka
Sa totoo lang. Biri mo, nasa ospital ka, ang iniinom mo, Yakapsul. Saka Kispirin ng mga mahal mo sa buhay. Mahirap maging mahirap. Yan ang katotohanan ng buhay. Kaya kung bakit ko yan pinagtuunan ng pansin. Okay. Gusto nyo pa ba akong bumalik? Lakasan nyo nga na marinig hanggang doon. Gusto nyo? O ngayon, bigyan ninyo ako ng mga makakasama. Total, dalawa lang naman ang pagpipilian ninyo. Dalawang grupo lang yan. Unang grupo, Yorme's Choice. Matamis. Yung kabilang grupo, Ladies' Choice. Kayo may sabi, hindi oh. Ha? Pwede, Yorme's Choice tayo, straight? Promise? Uy, sisingilin ko kayo. Pagtapos ng eleksyon, bibili ako ng dividendaso. Bubuksan ko yan. Titingnan ko yung gitna. May pruweba ba itong mga taga Batangas na to? Ay, ay, nagtotoo. Oh, pag kayo nagtotoo, after election, ako naman ang singilin ninyo. Ako mananagot sa kanila. Oh. Andi dito, may asim pa. Robby Ong! Nico Evangelista! Ramel Miranda! Bolong Sy! Awi Sia! At ang laging nangunguna, Ano? Ba't yung tatawa na? Ano sa Tagalog ang number 1? Tatagalogin ko. Nangongona.
Nangongona! Nangongona!
Ang tatawa ng utak niyo. Seatmate ko to. Seatmate ko sa council. District 1 and 2. Magkatabi kami sa kabatch ko to. Magaling na konsehal ninyo. Muli natin ibabalik sa konseho, Edward Tan. Ang bawat distrito sa buong Pilipinas may representative. Katulad namin, District 1, meron kaming representative. Ibig sabihin, sila ay kakalap ng resources sa national government, dadalhin niya sa kanyang distrito. Tama, mali? Ganun nyo ba naunawaan ng Congress? O, tingnan nyo. Kayo may congressman. Minsan lang nagpagawa ng eskwelahan sa District 1 pa. Ay, tingnan ninyo. Nagsisinungaling ba ako? Doon! Nagpagawa sa Vitas. District 2 ba yun? District 1 yun! Alam nyo nung katabi ng eskwelahan? Sabungan. Ano nasa kaliwa? Katayan. Kaya sinusugal ang kinabukasan ng bata para katayin ang kinabukasan din nila. Pero matanong ko, bakit sa District 1? Eh, meron naman sa District 2. Gusto ko lang ipaalala sa inyo, pera niyo yun para sa Distrito 2. Pero kami, tuwang-tuwa naman kami. Thank you very much sa congressman ninyo.